Balita ko po, aalis po kayo. Saan po ba kayo pupunta?
Pupunta ako sa malayong lugar.
Malayong lugar? Pupunta po ba kayo sa bukid? Pupunta po ba kayo sa bukid para mag-alaga ng mga baka? Sumakay sa kabayo? O kaya naman magpaligo ng mga baboy?
Mas malayo pa.
Pupunta po ba kayo sa gubat? Para makipaglambitin kasama ng mga unggoy? Makipaghabulan sa mga usa? O kaya naman makipagpalakasan ng ulo sa leon at tigre? Right!
Mas malayo pa.
Sisisid po ba kayo sa ilalim ng dagat? Para makipaglangoy sa mga isda? Makipaglaro sa mga pagong? O kaya naman magtago sa pating?
Mas malayo pa.
Baka naman po, pupunta kayo sa himpapawid. Makikipagpataasan ng lipad sa mga agila. Makikipagkwentuhan sa mga loro. At makikipagkantahan kasama ng mga maya.
Mas malayo pa.
Kung ganon, wala nang mas lalayo pa sa kalawakan. Pupunta po ba kayo roon para ikutin ang buwan? Humuli ng mga bituin? O kaya naman makipagkaibigan sa alien ng iba't ibang planeta?
Mas malayo pa.
Mas malayo pa? Ano po bang mas lalayo pa sa kalawakan?
Pupunta ako sa malayong lugar kung nasaan ang iyong lolo. Sa sobrang layo ng lugar, eh baka hindi na ako makabalik. Kaya pag alis ko, dapat magpakabait ka sa nanay at tatay mo. Kaya mo bang gawin yon, Loly?
Opo, Lola!
<laughs>